Kukuha ako. Mga magkano pa masahe mula rito hanggang Jolo, Sulu? Bibigyan kita six thousand, ha?
Six thousand.
Oo. Pero sigurado ka babalik ka para para makuha kita ng birth certificate. Tapos pupunta tayo ng Houston, Texas. Eh, ilang taon ka nung lumayas doon sa kanila?
Basta umayos ako.
Oo.
Tapal. Tapal ng taon.
Ano isang taon makakalayas ang isang taon? Niluloko mo ko.
Hindi, mm, ba, bata pa ako.
Oo.
Oh.
Bakit hindi sila nagko-comment? Ayaw nila sa'yo. Bakit ayaw nila sa'yo?
Ha?
Ba't ayaw nila sa'yo? Ano ba itsura mo nung baby ka pa?
Mm, yun.
Anong cute? <laughs> Pakita mo nga kung cute yan ng baby. Paano naging cute yan? Siguro, siguro ano, siguro kamukha mo nung baby ka yung biik. Busin mo na yan, tama na eh. Naubos mo na pala yung isang supot.
Mabusit supot.
Oo. Hindi nga sila tumatawag.
Meron.
Kung meron, papupuntahin tayo ni ano, ni Purisa Joy, beautiful Purisa Joy. Tsaka si Rose Gorgeous. Eh, nasaan ba talaga, nasaan nga ba talaga ang nanay tatay mo?
Mm, tatay ko, nanay ko.
Mm, yung totoo, huwag kang magsisinungaling. Nasaan ang tatay at nanay mo? Saan talaga sila?
Kasi, kasi, ah, ah, nanay tatay ko, mga kapatid ko, ah, lalayasan ko sila. Kasi yung nanay ko eh, papalo akong matigas, matigas ng sawi eh. Oh, papa.
Mm. Kaya nga, saan lugar? Eh, ilang taon ka nung lumayas doon sa kanila?
Basta, umayos ako, tapal, tapal ng taon.
Oo. Ano isang taon makakalayas ang isang taon? Niluloko mo ko.
Hindi, mm, ba, bata pa ako.
Oo.
Oh.
Hindi, ilang taon ka nung lumayas?
Ah, mm, mali pa ako eh, mali.
Ikaw? Oh, maliit ka pa. Pero ilang taon ka nun?
Oh. Ah,
Kaya naman yun.
twenty-two yata ako eh.
Ha?
twenty-two.
twenty-two. Ay, hindi na bata, hindi isang taon. Bakit ka pinapalo?
Ah. Kasi, mm,
Siguro makulit ka, matigas ulo mo, hindi ka nagtatrabaho doon sa bahay niyo.
oh. Mm, mm, sa bahay nila.
Oh, bahay, anong bahay nila? Bahay niyo.
Oh, sa bahay ko, oh.
Oh.
Kasi, kasi yung tatay ko, nanay ko, kasi hindi ako susunod eh.
Hindi ka susunod.
Oh.
Bakit hindi ka kasi susunod?
Kasi, mm, mm, Dati, may ate ako, may, may ate ako, yung tae, tatapon ko sa dagat, kasi bahay namin, walang banyo. Oh.
Oh, tapos?
Yung tae, tatapon na, tatapon ko sa dagat.
Oh. Hindi ka nasunod.
Oh.
Ba't di ka susunod?
Dati,
<coughs> Excuse me. <coughs>
walang sunod, palo.
Oo.
Oh.
Eh madali lang naman magta... Bakit sa dagat mo itatapon? Di kawawa yung dagat.
Dati, yung bahay na, dati yung bahay namin, walang dagat eh.
Y- yung bahay nyo walang dagat.
Hindi, yung, eh, mali, yung bahay no, yung bahay, yung bahay no, yung bahay namin, walang bahay no.
Eh, yung bahay nyo, banyo?
Hindi, yung bahay, walang bahay no.
Ah, walang banyo yung bahay nyo.
Oh.
Loko-loko yung tatay mo. Bakit hindi kayo gagawa ng banyo?
Ah, ah, dati, wa, walang, dati yung tatay ko, walang, wala pang pera eh.
Anong pangalan ng tatay mo?
Eh, ang, ang pangalan ng tatay, si, si, Yagon, Yagon, hindi, Yagon Alvarez, Yagon.
Ha? Yagoy? Yagon?
Hmm.
Saan lugar?
Baka, taklo yata eh, Sulo.
Ha? Sulu? Putragis ka. Layo. Bakit hindi sila nagko-comment? Ayaw nila sa'yo. Bakit ayaw nila sa'yo?
Ha?
Ba't ayaw nila sa'yo?
Ah, ah, puro, puro galit sila eh. Ayaw eh. Ayaw to, um,
Bakit sila galit sa'yo?
ah,
Bakit?
ah,
Hmm. Bakit sila galit sa'yo?
ah.
Ilan ba kapatid mo?
Puro babae.
Puro babae? Ilan?
Ito yata eh.
Bakit hindi ka sigurado kung ilan yung kapatid mo?
Puro, puro mata-mata ko. Puro tatangkad.
Matatangkad? Sinungaling kayo. Bakit ikaw pandak?
Dati, eh, dati yung tatay ko, pandak.
Kain mo muna.
Nanay pandak.
Oh.
Dati yung mga kapatid ko, ah, matangkad, hindi kami pantay.
Kaya nga, bakit ang kati ng kilikili mo, anima?
Hmm. <laughs> Ah, ah, ano na, ah, gusto ko, gusto ko punta sa Tutus kasi wala akong nanay tatay. Eh.
Kaya nga iniimbestigahan kita. Kung malalaman ko lang yung complete name ng tatay nanay mo, tsaka kung saan lugar, pwede nating i-search. Pwede tayong mag-request online.
Ah, ah, talaga eh. Alam mo, alam mo talaga eh, bata pa ako, mm, bata pa ako, dala-dala ako, bata pa ako.
Hmm. Oo. Hmm.
Tapos, mm, Ah, inula ko, inula akong pulis, inala ko balpunan. Oh, tapos, eh, nalagaan ako madure.
No.
Oh, uh, uh,
Ilang taon ka noon nung inalagaan ka madre?
uh, matagal. Tapos, ba, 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 balpunan, aaral na, aaral ako sulan. Aaral ako sulan, balpunan.
Ay, ba't di ka marunong magsulat?
Dati, si, si Alan, si Alan asawa ko balpunan, lumakas kami dalawa eh, si Alan, nayaya ko eh.
Yan ang problema kasi. Tapos pakukuhain mo pa ako ng teacher, mag-aaral ka ngayon, eh matanda ka na.
Hindi,
Mahirap na turuan ng matanda.
hindi, okay lang. Aaral ako, matanda na ako. Hmm.
Hmm. Dapat kasi, nung pinag-aral ka noon, nag-aral ka, kainin tinapay mo.
Tapos, yung bata pa ako, tatapos ng aral, marunong, bata marunong, sulat.
Oo. Oo. Madal madali pang turuan. Ngayon matanda ka na, tuturuan ka namin.
Oh.
Mas magaling ka pa sa nagtuturo eh.
Madali, turo.
Oo, puro kain ang nasa isip mo eh.
Kain.
Oo. Oo. Wala kang alam gawin, puro kumain, kumain. Sobrang laki mo na. Unang, dum, naalala mo ba nung dumating ka sa akin?
Hmm.
Ang payat-payat mo pa.
Hmm.
Tapos ang pangit-pangit mo.
Hmm.
Tapos yung ulo mo ganyan na. Tapos sabi mo sa akin, da, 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 derangke, ampunin mo ko. Lahat ng utos mo susundin ko.
Hmm.
Pero ngayon di ka na sumusunod eh.
Tapos, tapos, tapos talaga, bata pa ako, pupuntahan kita eh.
Oo.
Oh.
Noon pinag-aral na kita, natuto ka.
Hmm. Talaga eh. Hmm. Talaga eh. Yung baby ako. Tapos, yung baby ako. Ah, sa bahay mo. Yung baby ako.
Oo.
Yung baby ako. Ah, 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 yung baby ako. Ah, iwanan ako sa bahay mo. Yung baby ako. Tapos pinto. Pati, ah, tanggapin mo ako.
Oo, irerehistro kita.
Yan, yung baby na ako.
Siyempre, oo, paglabas ko ng bahay, tapos nakita ko, uy, Baby Vandam. Makikita ko, uy, ang itim-itim ng Baby Vandam. Gaganyanin ko, kakargahin ko ngayon.
Hmm.
Tapos sasayaw ko, padididiin ni Mami Rochelle.
Hmm.
Gusto mo rin, dididi ka rin.
Ah, tapos, malaki na ako.
Hindi, baby ka pa lang.
Oh.
Tapos papaliguan ka namin. Oo.
Ah.
Paparehistro ka namin.
Oh, tapos si, tapos si Mama Roslyn, sige nanay ko, sige, sige tatay kita.
Oo. Oo.
Tat, tatay, tatay, wala ka ng anak.
Oo.
Oh.
Eh, ngayon malaki ka na.
Na, na, malaki na, malaki, malaki na ako.
Uy, nakakatakot na yung itsura mo eh.
Pati.
Oo. Ano ba itsura mo nung baby ka pa?
Mm, yun.
Anong cute? <laughs> Pakita mo nga kung cute yan ng baby. Paano naging cute yan? Siguro, siguro ano, siguro kamukha mo nung baby ka yung biik, no?
Bakit, bakit?
<laughs> Oh, kasi ganyan. I, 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 no? Parang, parang biik siguro. Oh, kaya.
Pa, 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 parang bek.
Oo. Tingnan mo. Oo. Itsura mo. Ang itim. No?
Ah.
Ang itim.
Alam mo talaga eh.
Oh.
Ah, nandun ako, resto. Nandun ako, resto.
Saan?
Sa resto.
Recto?
Oh, mm, lalaki.
Oo. Mm.
Ah, hinawag ako.
Mm.
Ito mo, ito mo, putik-putik.
Oo.
Oh.
Oo.
Nana, putik-putik. Ah, ito mo putik-putik, bayaran mo. Ah, peke putik-putik eh. Nakuha ko putik-putik.
Oo.
Tapos, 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 ah, uh, nga yung putik-putik na, ah, peke, dadali ko kuha ng passport. Hindi ako bibigyan.
Ha?
Kikita yung peke putik-putik. Ang maraming computer.
Oo. Mm. Malalaman.
Ganun yun.
Oo ah. Hindi pa pwede yung fake.
Hindi pwede peke.
Alam mo, pag, pag namiki ka, panluloko yun, kasalanan na yun. Kaya ang pinakamaganda dyan, uh, balik ka doon sa nanay tatay mo. Ha?
Pa, paano, paano yung nanay tatay? Paano, paano ako babalik doon? Hindi ko alam doon.
Hindi. Bumalik ka doon sa nanay tatay mo. Isulat mo yung pangalan niya, tapos yung totoong address niya, complete name ng nanay, ta nanay mo, tatay mo, isulat mo, pasulat mo doon sa kapitbahay. Tapos kung edad sila, tapos eksaktong address, tapos bumalik ka dito. Ako nang bahala, basta nahanap, nahanap.
Na, na, yung tatay ko, nanay ko.
Oo.
Ah, hanapin ko Pilipinas.
Mm-mm.
Ah, ligaw-ligaw ako. Hindi ko nakita.
Anong ligaw-ligaw? Hindi ka maliligaw. Marunong ka nga pumunta ng Maynila eh. Marunong ka nga magsakay. Bibigyan kita pamasahe.
Hanapin ko yan.
Hanapin mo yung nanay tatay.
Pilipinas nun.
Mm-mm.
Hmm.
Hanapin mo yung nanay tatay mo.
Tapos, nakita ko yun.
Oo. Kaya nga, kukunin mo yung complete name nanay tatay mo, tapos dadalhin mo dito sa akin. Tapos, ano, kukuha na si Mami Rochelle, online na, darating na yung birth certificate mo. Kung nirehistro ka nila.
Hmm.
Okay?
Hmm.
Bibigyan kitang pamasahe mo.
Pare, pare pasagad di na maubos.
Oo ah.
Ah, dating, dating nanay tatay ko, di ko alam eh.
Kukuha ako. Mga magkano pamasahe mula rito hanggang Hulo, Sulo?
Nasa ano po siguro, nasa anim na libo.
Ha?
Pag barko po. Ay, pag, pag ano, eroplano.
Balikan na yan. Ay, eroplano.
Four.
Bibigyan kita six thousand, ha?
Six thousand.
Oo. Pero sigurado ka babalik ka para, para makuha kita ng birth certificate. Tapos pupunta tayo ng Houston, Texas.
Ito, six thousand.
Oo.
Oh, dan, dan lagi. Ah, dati, di ako tuloy. Iba yung lugar ko.
Kanina sabi mo nasa Sudo.
Hindi, iba.
O saan?
Mali, mali, malibay, Maricaban.
Saan yung Malibay Maricaban na naman?
Hmm, Tapasay. Ikot-ikot ako dun.
Hindi. Kung nasaan yung nanay tatay mo.
Hmm.
Ano ba yung, ano ba itsura ng tatay mo?
Meeting.
Maitim. Kaya nga.
Bakit? Hindi, kasama mo ako doon. Oh.
Ayan ka na naman eh. Sasamahan. Dinala mo na ako kung saan-saan nakaraan eh.
Saan?
Sabi mo may bahay ka, sabi mo may T V ka. Pagdating natin doon, bahay pala ng kalapati. Ngayon, dadalhin mo na naman ako sa nanay tatay mo. Delikado, natatakot ako niyan.
Bakit tatakot ka? Hindi ka tatakot. Oh.
Ayoko.
Bakit?
Ikaw na lang. Gusto ko makita yung nanay tatay mo, yung makuha yung pangalan niya, tsaka complete address. Para makuha natin yung... Kainin mo yung tinapay mo. Ano ba yan? Mahina.
Ang pangalan ng nanay ko si, ah, si Mary.
Mary, paiba-iba na naman eh.
Oh. Iba-iba.
Iba-iba sinasabi mo eh.
Ganun yun.
Niluloko mo kami eh. Sino ka ba talaga? Sino nga ba talaga si Vandam?
Baka, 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 baka puto ko, puto sa buwa ko eh.
Ano?
Puto sa buwa, walang pamilya, walang igulang. Puto sa buo. Yung buo ka puputok.
Oh.
Tapos lalabas ako. Ganun na.
Eh, pwede ba yun?
Oo, oh, puto yun.
Paano putok, putok, puto, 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 ano? Putok, putok sa buho?
Hmm.
Hindi pwede yun. Kasabihan lang yun. Loko-loko ka.
Hmm. Ganun yun.
Mm-hmm. Oh. Ano itsura ng nanay mo?
Maputi. Hindi, yung nana, nana itim.
Teka, teka. Kuha ako picture para maituro mo yung nanay mo. Kasi kailangan makita natin yung nanay niya, mga kababayan eh. Eh. Ha? Dito sila nangupa?
Ganito ba yung ano, tatay nanay mo? Ganto?
Oh, ganun din.
Ganyan ka na naman, oo ka kaagad.
Igorot.
Hindi! Yan na naman, pagagalitan na naman tayo ng mga taga Baguio niyan eh.
Ah. Dadali ito sa Baguio.
Oo. Mga Igorot magaganda, mapuputi.
May turot, maganda, puputi.
Oo. Eto, mga, mga Aita. Yung Igorot, yung sa Baguio. Benguet, yung magaganda.
Benguet, maganda.
Oo.
Ako eh, eh, ako.
Eh, ito, hindi Igorot ang tawag yan.
Ano?
Mga Aita.
Maita.
Ganyan ba yung tatay nanay mo?
Oh, ganun din eh. Oh. Abag.
Nakabahag yung tatay.
Oh, tapos, tapos may dala kaming tubat, pati pana.
Nagsisinungaling. Paano natin mahanap yung totoong nanay mo kung nagsisinungaling ka?
Ganun eh.
Oh.
Hmm, bata pa.
Kain ka muna.
Ganun eh, bata pa ako. Tanungin mo, tanungin mo, madre. Para ng alaga, alam niya.
Saan?
Ba Baypunan.
Saan yon?
Ha? Hmm, Tondo.
Tondo, Manila?
Oh.
Ayaw ka na naman.
Di, di. Tondo, Baypunan. Tanungin mo yung madre, alam niya. Oh. Bibintuan ka. Oh.
Kukwentuhan ako?
Oh. Dati, dati hindi ko sabi yung totoo eh.
Ay, alam ko na. Ito ikaw, oh.
Ah.
Yan ka, oh.
Ah. Ah.
Hmm. Ayan, ikaw. Oh.
Hmm.
Ikaw yan?
Hmm.
Tapos ito yung tatay mo.
Hmm.
Ito yung nanay mo.
Hmm.
Oh.
Bakit?
Oh. Ang laki tiyan mo, oh. Maliit ka pa lang, malaki na talaga ang tiyan mo.
Ah.
No?
Ba bata pa, malakas yan.
Bata pa, malaki tiyan.
Hmm.
Busin mo na yan, tama na eh. Naubos mo na pala yung isang supot.
Maupos ito, tupat.
Oo. Dinaan mo sa kwentuhan eh.
Wah, bipolar, tondo, madre, wifi.
Hmm? Ayan ka na naman eh. Tondo, niloloko mo na naman ako. Pag pinuntahan, ibang lugar na naman.
Di, hmm, bipolar, makakapasok tayo.
Makapasok.
Ah.
Pag kinausap natin ng maayos.
Madre.
Oo.
Oh.
Ano bad breath?
Madre. Oh.
Madere.
<laughs> Nalagaan ako isang taon.
Oo. Sige na, kainin mo na yung tinapay mo.